Wika, mahalin at pag-ingatan. Wika, ikaw ang puso ng ating lahi. Sa iyo umiikot ang kultura at pagkakakilanlan. Ikaw ang tulay sa mga luma't bagong henerasyon. Sa pagpapasa ng kwento ng kasaysayan ng kahapon. Sa mga tula't awit, ikaw ang sinasamba. Sa bawat pahayag, damdamin ang ibinubuhos. Ikaw ang tinig ng bayan. Ikaw ang diwa ng lipunan. Nagbuklod sa lahat mula hilaga hanggang timog. Minsan tila ba'y nalilimot ka, napapabayaan sa piling ng banyaga. Ngunit sa kabila ng ingay ng iyong dila, ang wika ay may sariling himig at ganda. Ang pagmamahal sa wikang pambansa ay pagyakap sa ating pagkatao. Mahal kita, wikang pambansa. Dahil sa iyo, tayo'y nagkakaintindihan. Ikaw ang ating lakas, ating yaman, sa bawat dako at sulok ng bansang kinabibilangan. Ikaw ang alaala ng ating lahi. Ikaw ang gabay sa ating pag-unlad. Hindi ka dapat limutin. Kailangang pahalagahan. Wikang Pilipino, ikaw ang ating pagkakaisa. Ikaw ang ating mahal.